Hello guys! Ako si Talia. Another day, another DIY na naman ni Daddy. Yung paupahan namin na bahay, walang window grills, kaya nakakalabas si Sisi the cat. So ito na nga, naghanap si Daddy ng mga scrap materials kasi nga kulang kami sa budget. Ginamit niya yung dati naming gate sa mini garden ni Mami. Gumamit siya ng angle bars at steel matting. By the way guys, engineer po pala si Daddy. Ang kwento niya sa amin, natutunan niya daw mag-welding sa dati niyang school. Kasama kasi sa itinuro sa kanila.
Wow!
So yun, kwento ko lang. <laughs> Medyo matagal yung pag-welding ni Daddy. Kailangan kasi tama ang sukat niya. Parang ako, laging tama. Charis! O yun na, natapos na. Kaya nagbutas na si Daddy sa pader ng bahay namin. Medyo nahirapan siya dyan kasi nga matagas yung semento. Baliktad yung pakalagay niya yung bakal sa gitna. Kasi yung instruction ng aming chief engineer, bossing at laging tama na si Mami. <laughs> That's all. Thank you for watching. Bye-bye!